Hi guys, magandang araw po. Welcome kayo sa channel ko. So, sa ngayon guys, ang topic natin ay okay lang ba mag-resign sa trabaho? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, subscribers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Kung wala kayo guys, wala din ako, no? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Okay. Ito po ay personal opinion ko po. Kung mayroon po kayong opinion tungkol sa topic natin for today, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. So ang topic natin for today is okay lang ba mag-resign sa trabaho? Ang sagot ko, yes. Kung ang pag-resign mo sa trabaho ay may kaukulang reason, valid reason, why not? For example, nagkakasakit ka sa trabaho, valid reason yun. Paano ka makapagtrabaho kung palagi ka dyan nagkakasakit because of very stressful work environment? Ikalawa po, kung hindi ka na happy sa trabaho mo, you're just working for the sake of having a salary. Valid reason din yun na mag-resign sa trabaho kasi hindi ka na happy. So, napipilitan ka lang magtrabaho for survival, para may pera ka lang or sweldo na tatanggapin. Ikatatlo po, kung meron kang boss or amo na hindi maganda, no? Makikitungo sa inyo bilang empleyado at very stressful ka, hindi ka makastand sa kanyang ugali, valid reason din yon. Ikaapat, kung may mga kasamahan ka na hindi mo talaga, hindi ka mo nag-jive, no? Parang hindi ka makasundo sa kanila, valid reason din. Subalit guys, tandaan nyo na kung mag-resign kayo, may plano kayo, ano bang susunod? Mag-apply ka ng trabaho, magnenegosyo ka para hindi ka malagay sa sitwasyon na mahirapan ka financially. Isa pang consideration na dapat natin tandaan kung mag-resign tayo sa trabaho, na ang mga tao na maapektuhan sa pag-resign natin, hindi natin sila masuportahan. Asawa natin, anak, kung may pamilya ka, ibang tao po, mga babayarin sa bahay, tubig, kuryente, internet, cable, iba pa in terms of emergency. So dapat kung before ka mag-resign sa trabaho, nakapag-ipon-ipon ka muna ng pera kahit kaunti lang, or before ka mag-resign, mag-apply ka ng trabaho sa ibang company, kahit private or government, para at least pag-resign mo, may transferan ka na na trabaho. Yun lang po guys, no? So sana po may napulot po kayong aral at leksyon sa topic natin ngayon. Okay lang ba mag-resign sa trabaho? Maraming salamat po sa inyong pagpanonood, pagsuporta.
Huwag niyo lang guys kalimutan mag-like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe kung bago lang kayo sa channel ko. I love you all. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.